Pagpasok nito, wala makita sa loob. <laughs> Ayan guys, meron ditong isang kuweba. So tatry natin pumasok at tignan kung hanggang saan aabot ang flashlight natin. Pero alam ko si GoPro mahina to sa ano, dilim. Ayun, oh, pagpasok mo dyan, wala ka na makita eh. Zero visibility na siya.
Hindi na kaya ng ganito.
Oh, di ba? Wala. Wala makita si GoPro. <laughs> Yung mismong may ilaw lang. Ay, dapat dito hawak ko siya.
Ano sir, mga dito sa tama ba ito?
Parang may naghuhukay dito ah. Ang ganda nung ano dito oh. Oh, may tumutulo sa taas.
Ano tawag sa mga ganyan, sir?
Ayan oh. Ah, alam ko stalagmites, stalactites. Yung nasa taas. Ewan ko, stalagmites ba sa taas? <laughs> Stalagmites saka stalactites yan eh. Pag nasa baba na siya, yung pataas na ganun, iba nung tawag. Ay ko, nakakatakot naman dito, ang dulas. Ay, may lang ng screen ko. Parang may usok. Nagluluto yata. May usok.
May pangalan ba?
Oh, di ba? Marami nang nanggaling dito.
Ganda oh.
Oh, huwag mo hawakan.
Ay, sorry.
<laughs> Mamamatay yan pag ginawa ka mo.
Sorry po.
Ayun, ang ganda nung ano. Pero ano eh, patay. Ayan, patay na yan, oh.
Ay, mga yan.
Kulay brown na siya, di ba?
Oo.
Ito, buhay.
Bawal palang hawakan mga ganyan, sir.
Mamamatay sila.
Ay, kasama ko si Sir Dens.
<laughs> Mamamatay sila pag ginawakan yan.
Hindi natin mapicturean mo mga.
Anong insekto yan?
Picture na.
Ang ganda ng ano nyo.
Kaya narinig ko na yung falls, guys. Mukhang malapit na kami.
<laughs> Alam naman bababa ka pa dyan. Hindi tayo hikers. <laughs>
Sir, tingnan ko lang yung lulusutan.
Ang init dito. Okay, dito na tayo sa exit. <laughs> Grabe ang init. May liwanag na dito. Ah, dapat mas mainit dito sa labas. <laughs> Yan, explore, explore ng cave. Ang init. Guys, yung ating ano, <laughs> cave adventure. <laughs> Cave adventure. <laughs> So, yun lang naman yung nakita natin sa loob. Tayo ay napagod, naglakad at pinagpawisan dahil ang init sa loob. Salamat sa pagpanood. At magawa sila ng uling. Yan yung paggawa ng uling. Sa ilalim siya ng lupa. Yun. Alright guys. Naipit yung ilong ko <laughs> parang ako magsalita. Uh, see you on our next video. Dito pa rin yan sa bayan ng Bolinao. So ikot ulit tayo sa ibang part ng Bolinao. So may falls dito eh, pero bawal pa siyang videohan kaya ah, hindi muna tayo doon pupunta. Alright. Ayan si Totok Barok nasa ating harapan. Maraming salamat. Shoutout sa lahat ng mga taga Bolinao. Paalam!